Just, just give me the end cut.
Yeah.
Just the end cut. Thank you.
You're welcome. Thank you.
At ito ko po, rin ako na ito. Isa lang. At ang oh, ito yung masarap. Yung sinasabi kong masarap kay Ate Jo, kay Ate Josie, <laughs> maliliit na ano, maliliit na patatas. Dalawang kulay. Wala yung violet. At saka ito yung gulay namin. Okay. At ito ang upuan ko. Ito yung palagi kong upuan. Ah, ito. Prime, prime ribs kami ngayon. Kainan na! Katgangs. Kainan na mga katgangs. <laughs> Si Katigang, may, may isa kong kasamang katigang dito. Ito, yung end cut kasi, ito yung masarap. Kasi, may lasa ito. Kasi rinarab ito ng ano eh, ng, ng spices eh. Ayan. Kaya masarap siya. May lasa. Pero sa gitna na, wala na. Yung, itong gilid na lang dito ang may, may lasa. Kaya ito ang kinukuha ko lagi. Pag may, may prime ribs kami, end cut! No, palaging end cut. At ang kukunin kong uh, inumin ay, of course, soda para masarap. Ito. Kuha ng yelo. Kuha ng lemon. Piga-piga na, piga-piga ng lemon. Ayan. Ito, i-ignore ko muna itong mga ano, mga uh, dessert. Kasi masyado nang maraming na, nakain ngayong araw na to. Kain ng kain, kain ng kain, walang tigil. Ito, diet soda. Kalahati na lang para, ayun. <laughs> Ito, linalagay sa tabi ko itong ano. Ito, ito yung maanghang eh. Ang, ang, anghang ito eh. Kaya lang, hindi ako nag, ano yan. Kaya ngayon, ano pang gagawin natin? Kundi, kumain. Ewan ko lang, i-caption ko na lang ito kung ano ito. Kasi may karne rin sa loob eh. Parang, ewan ko, turkey or chicken yan. Tapos may itim-itim din yan. Ewan ko kung ano yan. Okay, okay. Kain na tayo. Yung sinaron ko kanina, hindi ko pa nakain. <laughs> Nandoon pa sa, sa table ko. Okay, okay. Bye-bye mga katigs. Kainan na. Ay, oo pala. Ano kayang soup namin? Saglit lang. Kuha tayo ng soup. Ito, dalawang soup. Ito yung palaging ano ito, palaging turkey yan. Ito naman yung paiba-iba. Oh, lobster bisque yan ito. Parang na, parang naano kanina lobster bisque. Ya, ano ko na lang sa ano sa caption. Parang lobster ito eh. Pinakuluan yung lobster, tapos kinuha yung sabaw, tapos linagyan ng kung ano-ano, yan. Kaya ito, kainan na. Okay. Kainan na mga katigs. Kompleto na. Ayan, meron ng soup. Bye-bye.